Gura may na hapon sa inyo tanan, ano, mga taga mga Masbateño. So adi niya na adi niya sugad si Papa Juns T V YouTube channel didi sa uh, Pandayan Beach kung tawagon ninda. Adi kita sa Mayo na beach. So silipon nato ng entrance kung tagpira ano sad. Kay di di daw buro barato din in entrance, ano. So adi ninda policy. Silipon naton. Okay. Ayan. So, so, so mga idol, si Papa John ay saludo sina na inda um, rules and regulation, ano, didi sa beach. So hungaw nato kung pira entrance. Sir, tagpira din ang entrance?
Tag-diyes la, boss.
An bata? Diyes man.
Amot la, di ko, di ko lang aram kung tagpirang bata.
Ah, tag an ano?
Diyes la, diyes.
Ma'am, kamo po din ano? Nag ano sa entrance? Ah, tagpira po tabi di an bayad sa ano? An An halimbawa an ad, an bata, pera po ang bayad? Ah, singko. O mga idol ah. Singko lang ah, kaya kadi na kamo di kay mayo ni di barato pa. An ano tabi manay, an adult na? Yes. Libre na sinda da. Magkarigo aber din sinda na baybayon.
Basta ko ba sa naman sa
Okay. Tapos magbabayad lang sinda sa cottage. Ah, uh, pera man tabi ang bayad sa cottage?
three hundred.
three hundred. Okay. Pera ka oras?
Bahala sila kung pira ka oras.
Mm, ayos ano. Manay, ano po ang pangalan mo? Josephine Rojas ka. Okay, adi ka man sa adi ka sugad sa Papa Juns T V YouTube channel. Uh, kan Juni Rojas. Mm. Ako po si Juni Rojas. Taga Dinaman. Okay. Ah, Rojas si Manoy.
Mano Joseph ah.
Ay, oo. Okay. Ah, sige, matalibod na ka Manay, no? Para ano ko. Okay. Para maka ano man kita.
Ruwas na yan.
Ruas, uh, Ruas dili man na adi mga idol di um, Ruas mga di nakabantay, no? Sa sinina didi sa Pandayan Beach. So matalibod doon ta, matalibod pa kita. Ada. Kitaon naton. Kitaon naton na, na ang tahom na ginasabi ninda didi sa uh, Pandayan Beach, ano? So aber halayo, aber halayo si Papa Jones. Ging kadila ini para masilip ini na uh, beach ninda, no. May na hapon, idol. Yan. Shout out sa mga taga taga Pawa. Ayan. Okay. Shout out po sa inyo. Adi ka mo sa Papa Juns T V YouTube channel. Okay. <laughs> <laughs> Okay.
Shout out, shout out.
Shout out sa mga taga Batuhan, uh, apelyido
Aaron Alto.
Torres. Danao family, shout out sa inyo dan, ano, sa barangay uh, Batuhan.
Pandayan.
Ari kita sa Pandayan Beach mga idol, ah, kung saan uh, titingnan natin ang uh, uh, maga- uh, pinakamaganda or maganda daw talaga dito maligo sa Pandayan Beach. Hindi lang mga hindi lang maganda, mura pa, no? Uh, sampung piso ang adult and then uh, syempre ang uh, ang bata uh, five pesos lang, no? So ikutin pa natin.